Nakatakdang magbigay ng malaking diskwento sa singil sa tubig ang Maynilad para sa mga kababayan nating mahirap na miyembro ng 4Ps. Yan ang ulat ni Clayzel Pardilia. Pamamasura at perang nakukuha mula sa 4Ps ang ipinangtatawid ni Rose sa buwa ng gastos ng kanyang pamilya pero... Kasi ilaw, nahirapan na kami. Kasi yung tubig, hindi pa kami nakakabayad po. Oh, Kasi hirap na po kami, Mama. Ang magandang balita sa mga tulad ni Rose sa ilalim ng Enhanced Lifeline Program o ELP ng Maynilad, pinalawig ang pagbibigay ng diskwento. Kung dati Lifeline customer na gumagamit ng mas mababa sa 10 cubic meters ng tubig kada buwan, ang may bawa single sa basic charge ng Maynilad, ngayon pasok na rin dito ang may hirap na Pilipinong miyembro ng 4Ps na maliit ang konsumo sa tubig. So lifeline, no? 10 and below uh, ang cubic meter consumption for um, uh, monthly, nasa 108.94 pesos po yan. Hindi po yan per cubic meter, that's the basic charge. Yung non-lifeline non, -life, non -life line natin is more than double the 108. So mahigit dalawang daan po ito, more than double po, yun po yung regular rate. Regular namang in update ng Manila Water ang kanilang sistema para mas marami pang mahirap na consumer ang makatatanggap ng bawas-singil. Basis sa census noon ng DSWD, uh, alam na natin kung ano-ano yung mga marginalized area, So hindi na nila kinakailangan uh, mag-apply pa. So uh, sa ngayon, meron tayo around 26,000 water service connections who belong to this uh, Uh, marginalized communities. Sa November 13, tatanggap na ng ELP application ang Maynilad. Mahalaga ito dahil bukod sa diskwento, ayon sa mga konsesyonaryo, protektado rin sa tariff adjustment ang mahirap na consumer. If there is an adjustment, whatever that would be, hindi na nila siya, uh, hindi na maipapataw yun doon sa bill as long as You are approved as a low-income lifeline customer. Since 2011, itong mga consumers natin na nasa lifeline, they are always shielded from rate increases ang tinutukoy ng dalawang konsesyonaryo ang nakatakdang ipatupad na second tranche ng rate rebasing sa 2024. Sa pool dito, ang mga regular na consumer, 5 pesos ang hiling na dagdag singil kada cubic meter ng Manila Water. Ibig sabihin, karagdagang 100 pesos ito sa kumukonsumo ng 20 cubic meters higit 6 pesos naman ang hirit ng Maynilad o Katumbas ng 125 pesos sa gumagamit ng 20 cubic meters. Posible pa itong madagdagan kung aaprobahan ng inflationary adjustment na dedesisyonan sa December 15. Pero himotok ng United Filipino Consumers and Commuters. Dapat ay 100% ang services sa lahat ng mga bahay. Ibig sabihin, dapat may connection ng tubig, dapat may servisyon ng tubig. Yung sinasabi na sewerage and sanitation na advance na kinulekta sa atin nung unang concession agreement, hindi natapos yun. Pero pumasok nga tayo dito sa bagong revised concession agreement. Eh may utang pa nga sila sa atin eh. Dapat nga mag-refund pa sila. Paglilinaw ng Metropolitan Waterworks and Sewerage System Regulatory Office, hindi garantisadong pagbibigyan ang hirit na aumento sa singil sa tubig. It's being reviewed pa eh, kasi kailangan, There are other factors to consider. For example, the, for Manila, we have to determine uh, that have they improved their services compared to last year because Their tariff is conditional. Nitong 2023, hindi na pagbigyan ang hiling na dagdag-singil ng Maynilad dahil sa sunod-sunod na water service interruptions. Ka-Lazal para sa bayan.